Noong February twenty-one, twenty twenty, ang nakaawang biktima ay natagpuan na lamang nakahandusay at wala nang buhay. dalawamput siyam taong gulang. Buhat hagod ng kanyang pensel, nilikha niya ang mga disenyo ng mga stickers para sa kanyang mga kliyente. Pero may kapalit pala at humantong sa hindi inaasahan na trahedya sa kanyang buhay. Kulay ng sarili niyang dugo ang nadanak sa loob ng kanyang tahanan. Ano kaya ang motibo ng salarin na ito? Bakit niya pinaslang ang biktima? Alamin natin ang buong kwento dito sa ating YouTube channel na Marvic Novel. Paki-like na rin sa ating mga videos at mag-subscribe. Ang biktima ay si Sarah Kay Mendo. Maraming humanga sa mga disenyo na ipinapinta niya sa mga sapatos at mga iba pang gamit. Pero sa hindi inaasahan, biglang nagbago ang laman ng kanyang social media page nito. Ang mga tagahanga ni Sarah magugulat sa mga balitang kanyang sinapit. Noong February twenty-one, twenty twenty, alas otso ng umaga, nabulabog ang mga residente sa Barangay Tuklong, Kawit, Cavite. Natagpuan nila siya sa kanyang tahanan at wala nang buhay. Kaya agad tumawag sila sa mga pulis sa Kawit, Cavite. Ang salarin na ito halos araw-araw niya pala nakasalamuha noon sa subdivision kung saan siya nakatira. Sa oras ng umagang iyon, malinaw pa sa alaala ni Divine, ginising siya ng kanyang kasama at sinabihan na silipin niya ang katapat ng kanilang bahay. Lumabas ng bahay si Divine para silipin ang tao sa katapat ng kanilang bahay. Pagkatapos, may kausap siyang isang matanda at ayon pa sa kanya, narinig niya may humingi ng tulong tatlong beses at sigaw sa katapat ng kanilang bahay. Pero hindi pa naniniwala si Divine sa matanda dito. Naisipan niya ang babaeng katapat sa kanilang bahay ay maaga itong umalis patungo sa kanyang trabaho. Pero pinabulaanan ito ng matandang kausap ni Divine. Dahil maaga pa daw ay nasa labas na siya ng kanyang bahay. Wala siyang nakitang babae lumabas mula sa mismo niyang bahay kung saan nanggaling ang boses na humingi ng tulong ang biktima. Kaya para makumpirma nila ang kanilang hinala sa kanilang kapitbahay, agad nilang pinuntahan ang tinutuluyan ng biktima. Nagtungo sila sa likod ng bahay ni Sarah Kay. Halos ikinabigla ni Divine ang sinapit ng biktima na si Sarah Kay. Kaya mabilis nakipag-ugnayan si Divine sa mga pulis upang ipaalam ang sinapit na hindi inaasahan na trahedya sa pagpaslang sa biktima na si Sarah Kay Mendo.
Agad pumunta ang mga grupo ng kapulisan sa Kawit, Cavite kung saan nangyari ang krimen na iyon. Pagdating ng mga pulis, tumambad sa kanila ang nakahandusay na bangkay ni Sarah Kay. Agad gumawa ang mga pulis sa pag-imbestiga sa buong lugar na iyon. Nakita nila nakatagilid ang katawan ni Sarah Kay at medyo nakalihis ang kanyang suot na damit nito. Nakasuot siya ng panloob nito na kasuotan. Kaya ang hinala ng mga pulis, ang biktima ay nakahanda na sana papasok sa kanyang trabaho nito. Ayon pa sa mga kapitbahay ni Sarah Kay, siya ay umalis tuwing alas singko ng madaling araw. Habang ang mga pulis, ayon sa kanilang pag-imbestiga, wala naman silang nakitang ebidensya na puwersahang binuksan ang pinto o bintana ng bahay ni Sarah Kay. Kaya ayon sa mga pulis, nakakilala ng biktima ang salarin na ito. Dahilan, alam ng salarin kung anong oras papasok ang biktima na si Sarah Kay. Inabangan ng salarin paraan makapasok siya at pagbukas ng pinto ng biktima. Nang buksan ni Sarah Kay ang kanyang pinto, agad pumasok naman ang salarin, sinugod siya nito at pumasok sa loob ng bahay ng biktima. Doon na nagsimula ginawa sa pagpaslang sa kanya. Napansin rin ng mga pulis na hindi naman nawala ang pera ng biktima. Ang tanging wallet lamang ng biktima ang tinangay ng salarin na ito bago siya tuluyang tumakas. Ayon pa sa pagsusuri ng kanyang bangkay, nagtamo siya ng dalawampung saksak sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Ang naging dahilan at sanhi ng kanyang pagkamatay nito. Sa patuloy na pag-imbestiga ng mga pulis, na-recover nila ang ginamit ng salarin sa pagpaslang sa biktima. Agad binigay ng mga pulis ang ginamit sa pagpaslang sa biktima sa SOCO ng Cavite para masuri ito. Bukod pa dito, may nakita pa ang SOCO sa Cavite na may bakas na hinalay pa ang biktima. Sa social media, doon rin nalaman ng kanyang tiya ang sinapit ng kanyang pamangkin nito. Ayon sa kanyang tiya na si Inday, hindi siya makapaniwala sa nangyari na krimen sa pagpaslang sa kanyang pamangkin. Ayon kay Divine, kung narinig niya sana ang boses at sigaw ni Sarah na humingi ng tulong sa kanila, ay sana nabuhay pa si Sarah Kay. Labis ang kanyang hinayang sa buhay ng biktima. Sa patuloy na pag-imbestiga ng mga pulis, pinag-aralan nila ang mga nakunan sa C C T V camera sa oras na iyon.
Sa unang nakunan nila sa C C T V camera ay labis na bahala ang mga pulis. Makikita sa video mismo na maririnig mo ang mga sigaw ng biktima. Sa isang pang mga video, makikita ang paglabas ng salarin mula sa likod ng bahay ng biktima. Dahan-dahan siyang lumabas at palingon-lingon sa kanyang paligid bago siya tuluyang tumakas. Pero ang problema ng mga pulis ay hindi makita ang mukha ng salarin sa C C T V camera. Kaya hindi pa rin sila tumigil sa paghahanap sa salarin na ito. Sa paghahanap nila ay may kausap sila na posibleng nakasaksi sa pagpaslang sa biktima. Ayon sa nakasaksi, nakita niya ang salarin na dumaan sa oras na alas singko ng madaling araw sa kanilang bahay. Nasa likuran lamang ng bahay ng biktima. Nakita niya ang salarin na lumalabas sa likod ng bahay ng biktima. Agad tinanong ng mga pulis ang nakasaksi kung sino ang kanyang nakita at pangalan ng salarin na iyon. Kilala niya lamang ito sa pangalan na Reggie. Sa pangalan, nakuha nila at impormasyon, gumawa sila ng masusing pag-imbestiga. Ayon sa kanilang ginawang pagsusuri, nalaman nila ang buong pangalan ng salarin. Ang pangalan ng salarin ay si Reggie Boy Estabelo, at tubong Koronadal City, dalawampu't anim taong gulang. Nagtrabaho bilang isang security guard. Nalaman rin ng mga pulis ang security guard na ito ay nagtrabaho sa lugar mismo kung saan nakatira rin ang biktima. Sa loob anim na buwan, pagtrabaho niya bilang security guard sa lugar na iyon ay wala naman na masamang record na kuha ang mga pulis kay Reggie Boy. Ayon pa sa mga pulis, malapit daw ang salarin sa mga residente sa lugar na iyon. Palagi siyang iniimbita kapag mayroon mga okasyon sa kanilang lugar. Ayon pa kay Divine, mabait naman daw ang security guard na iyon. Palagi daw siyang umiikot sa buong lugar at palabati sa mga tao. Sa anim na buwan na pagtrabaho ni Reggie Boy bilang security guard ay may pagkakataon na makasalamuha siya ng biktima. Subalit, ngayon ang bantay ng security guard sa kanilang lugar ay siya rin mismo ang gumawa ng krimen sa pagpaslang kay Sarah Kay. Ayon pa sa salaysay ni Divine, matagal nang may lihim na pagtingin si Reggie Boy sa biktima. Sinubukan daw ng salarin manligaw sa biktima pero hindi niya pinayagan ito.
Sinabihan siya ng biktima na mayroon na siyang kasintahan nito. Ayon pa sa impormasyon ng mga pulis sa nakuha nilang salaysay sa nakasaksi ay ang pagkabigo niya sa panliligaw sa biktima. Ang posibleng motibo sa pagpaslang dito. Nalaman rin ng mga pulis kung saan nanggaling ang kutsilyo ginamit sa pagpaslang kay Sarah Kay. Kinumpirma ng mga kasamahan ni Reggie Boy na ang kutsilyo ginamit niya ay sa kanilang barracks. Sa mga nakuhang mga ebidensya ng mga pulis ay kumbinsido na sila na ang salarin sa pagpaslang sa biktima ay si Reggie Boy Estabelo. Mabilis hinuli nila si Reggie Boy. Sa tulong ng mga tao, nakatanggap ng tawag ang mga pulis at ituro kung saan ang kinaroroonan ni Reggie Boy. Agad bumalik sa Cavite ang mga pulis at nagtungo doon upang hulihin si Reggie Boy Estabelo. Hindi na rin nanlaban habang siya ay hinuli ng mga pulis at maayos sumama sa kanila. Kinausap nila si Reggie Boy at inamin niya ang kanyang kasalanan sa pagpaslang kay Sarah Kay. Ayon sa kanyang salaysay, labis ang kanyang pagkagusto at pag-ibig sa biktima pero tinanggihan ng biktima ang kanyang panliligaw dito. Binigo daw siya ng biktima dahilan hindi siya nagustuhan nito. Ayon pa dito, nasa impluwensya daw ng bawal na gamot ang salarin. Kaya nagawa niya ang pagpaslang sa nakaawang biktima. Sinampahan ng kaso si Reggie Boy Estabelo sa panggahasa at pagpaslang pagnanakaw sa biktima na si Sarah Kay Mendo. Kasalukuyan, nakulong siya sa Kawit, Cavite. Habang ang mga pamilya ng biktima ay labis na pangungulila sa pagkawala ni Sarah Kay. Sinampahan ng kaso si Reggie Boy Estabelo sa panggahasa at pagpaslang pagnanakaw sa biktima na si Sarah Kay Mendo. Kasalukuyan, nakulong siya sa Kawit, Cavite. Habang ang mga pamilya ng biktima ay labis na pangungulila sa pagkawala ni Sarah Kay. Ayon pa sa kanila, kailangan mabigyan ng tamang hustisya ang pagkamatay ng biktima. Maraming salamat sa panonood at pakisubscribe ng ating mga videos na sa inyo ang aking pasasalamat at pagpapahalaga.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.